Liza Soberano, nag-iingay nga ba dahil nalalaos na? Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na mababanggit sa video na ito ay mula sa may akda at sa mga netizens na nagbigay ng kanilang komento. Ito ay hindi opisyal na pahayag ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin lamang nitong maghatid ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Mga kabuzz, isa na namang mainit at kontrobersyal na usapin ang atin namang bubusisiin ngayon. At walang iba kundi ang pangalan ng isa sa pinakasikat na aktres ng kanyang henerasyon, si Liza Soberano. Pero ito ang malaking tanong na umiikot ngayon sa social media. Nag-iingay nga lang ba si Liza dahil nalalaos na? O meron ba talagang mas malalim na dahilan sa likod ng mga pahayag niya? Kung babalikan natin, si Liza ay hindi lang simpleng artista. Bata pa lang, dumaan na siya sa matitinding pagsubok. Mula sa broken family, foster care, at lahat ng hirap na kanyang pinagdaanan bago siya nakilala sa industriya ng showbiz. Sa edad na dose anyos, sumabak na siya sa pag-arte at dito nagsimula ang fairy tale ng kanyang career. At syempre, hindi mawawala ang isa sa pinakakilalang love team ng Pilipinas. Ang LizQuen. Si Liza at Enrique Gil ay naging simbolo ng kilig at romansa sa telebisyon at pelikula. Halos isang dekada silang pinagsama ng industriya at ng kanilang mga tagahanga. Pero gaya ng lahat ng kwento, hindi lahat ay may happy ending. Naghiwalay din sila at dito nagsimulang mas mapansin ang usapan tungkol kay Liza. Hindi bilang kalahati ng love team kundi bilang isang tao na lumalaban para sa sarili niyang boses. Pero mga kabuzz, eto na ang twist. Nang nagsimulang magsalita si Liza tungkol sa kanyang struggles, pressures at pagkakakulong sa imahe na nilikha ng showbiz para sa kanya, marami ang natuwa pero mas marami rin ang nagtanong. Bakit ngayon lang? Bakit parang lagi na lang may pasabog? May mga netizens na nagsasabing baka ito na ang paraan ni Liza para manatiling relevant. Sabi ng iba, kung hindi na siya ganun kasikat sa pelikula at teleserye, baka publicity na lang ang puhunan. May mga memes pa nga na nagsasabing, kapag may bagong project, may bagong rant din. Pero teka lang mga kabuzz, bago natin siya husgahan agad, isipin din natin ang pinagmulan niya. Hindi biro ang dumaan sa matinding trauma tapos ay lumaki sa mata ng publiko. Araw-araw siyang tinitingnan hindi lang bilang artista kundi bilang kalahati ng isang love team. Hindi siya pwedeng magkamali, hindi siya pwedeng magsalita ng laban sa sistema. Dahil oras na gawin niya, babagsak ang lahat. Ito ang malaking tanong, nalalaos ba talaga ang isang tulad ni Liza Soberano? O baka naman ito ang natural na transition ng isang aktres na gustong makita bilang siya mismo at hindi lang bilang Liza ng LizQuen. Kung susuriin natin ang takbo ng showbiz, normal lang na may mga artista na humihina ang kasikatan habang tumatanda ang kanilang image. Pero tandaan natin, si Liza ay hindi ordinaryong aktres. May international connections, may boses at higit sa lahat may kwento na mas malalim kaysa sa pangkaraniwang celebrity drama. Kaya siguro mga kabuzz, ito ang dahilan kung bakit kahit anong sabihin niya, kahit controversial pa, nagiging headline. Dahil ang pangalang Liza Soberano ay may bigat, may legacy at may intrigue na hindi agad mawawala.
Ngayon, pag-usapan natin ang mas malalim na bahagi ng kanyang mga pahayag. Liza admitted na matagal na niyang tinitiis ang guilt at pressure. Lagi niyang inuuna ang iba bago ang sarili. At nung sinabi niya na kailangan ko nang piliin ang sarili ko, doon natin makikita na hindi ito simpleng pag-iingay para sumikat muli, kundi isang taong gustong kumawala mula sa guilt, trauma at expectation na matagal na niyang pasan. Pero syempre, sa mata ng madlang people, lahat ay pwedeng maging chismis. Kaya ang tanong ngayon, laos na raw ba si Liza? O isa lang itong rebranding? Isang bagong yugto ng kanyang career kung saan siya na mismo ang may hawak ng kanyang narrative. Kung ako ang tatanungin mga kabuzz, hindi ito simpleng pag-iingay lang. Bagkus, ito ay isang matapang na hakbang para ipaalam sa lahat na tapos na ang panahong siya ay nakakahon. Kung laos man ang tingin ng iba, baka hindi yun dahil sa kawalan ng talento kundi dahil nagbago na ang standards ng tao sa kanya. At dito gusto kong ibalik ang tanong sa inyo. Mas pipiliin ba natin ang isang Liza na tahimik at sunod-sunurin lang? O ang isang Liza na matapang at tapat sa sarili niya? Sa huli mga kabuzz, laos man o hindi, nagawa na ni Liza ang isang bagay na hindi kayang gawin ng karamihan. Ang maging totoo sa sarili, kahit na ang kapalit nito ay pambabatikos at panghuhusga ng marami.